Yan.
Dali na kayang mga malalaki, idol.
Dinadali, idol. Dinadali malaki.
Ayan. Idol.
Sinasabi ko, dapat talaga dito sa
Dito talaga dapat sa kabila. Ay, talunan na. Ayan, pre, pre, pre. Yeah, good morning.
Andito, idol, yung mga pula.
Yun, nagtalo na. <laughs> Ang dami, laki-laki.
Andito ka.
Andito pala, lumipat sa kabila, oh. Ah, grabe, ang laki. <laughs> Ayan na, oh. Ah, ang laki ng isa, idol, oh.
Laki ng isa, idol.
Pulahan, oh. Ayan, ah. Ala.
Sabi sa'yo.
Dito pala, no. Oh.
Laki ng isa, oh.
Oh, grabe pumusag, oh. Ay, shout out Lods J. Oh, mula kay ano, Gracia mo. Dito sa damo, idol, para di maputikan. Yan. Ala, di maangat, oh. Sa sobrang dami. Oh. Ala. Oh. <laughs> Ayan. Shout out po mga idol, pa-share po ng ating live at nagsisimula pa lang na nakahuli ng malalaking tilapia ang ating idol, oh. Ang grabe namang laki niyan, idol, yung isa, oh. Tingnan mo naman talaga, oh. Yan, idol, yung pinakamalaki, idol. Iangat mo, idol. Ang laki talaga niya, idol, oh. Oh. Allah. <laughs> Gina Ismero, shout out po. Oh. Good morning, idol, shout out sa'yo.
Pahaba siya, idol, Grabe.
Grabe, laki, no. Yan mo na, ano mo. Huwag doon sa may putik kasi tayo ay magkakaputik. Ayan. Ito kasi gawa ng mga baha to kaya nagkakaroon ng putik sa tabi, no?
Dire-diretso kasi ulan sa Taiwan eh.
Oh. <laughs> Alam niyo mga idol, hindi talaga sinadya yon. <laughs> Hindi, di na makatayo, oh. <laughs> Ayan na. Di na makatayo, dami, oh. Pre. Prep na tayo, pre, pre, almusal muna ha. <laughs> Kami ay maghahunting pa lang ng makuhang makakain. <laughs>
Aray.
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 Anong nangyari sa iyo, idol?
Aray, titis.
Idol, ibalik mo yung isang maliit yan, idol, kasi may duguan at magagalit si ano, si kaibigang Mita. <laughs> Yan.
Kalasin natin ito ng mabuti.
Yan. Ibang spot sila Lims at Pai. Oh. Puro mga malalaki doon, ino.
Ang dami, idol.
Yan. Luya na talaga to. <laughs> Luya na daw tuhod mo, Pots. Oy, oy, sa mga hindi nakakaalam ng luya, mahina na ho daw. Oh, <laughs> kakakain ng alimango, no? <laughs> Yan. Ang lalaki talaga, oh. Ayan, sarap niyan gataan kay Mark Iron. Yan, shout out po. Good morning po mga idol. Ayan oh, namumula yung mga buntot mga idol. Oh. Ayan, good morning Ma'am Chi Cabias. Ayan. Sige mga idol, ingat kayo dyan. Larga na kami maya-maya. O ano, Katox TV, no idol, ingat din kayo ni welcome back. Pre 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 Jerry C TV to, ayan.
Chat nila sa ano, si Jong.
Hindi lusot yan, idol. Lusot yan.
Lusot. Aray!
Aray, aray. Hindi ka naman sinasaktan, napapaaray ka.
Ay, dugo, idol. <laughs> Sinaktan ako, idol. <laughs> Kaya ayaw ko rin manghuli ng marami.
Kasi
<laughs> Ang hirap.
<laughs> Ang dami niya, no? Ayan na pala. Laglag na pala lahat, idol. Yan. Saang bansa yan, idol? Nasa Taiwan kami ngayon, ano, Mark Iron, you know? Yan.
So mangyari dito, pipila natin.
Oh, pilian na lang yung malilit, balik na yan. Oh, ayan na lahat yung mga nahuli. Oh. Yan talaga pinakamalaki, no?
Oh, idol. Ang dami nating hagis sa kabila, idol. <laughs> Andito pala sila.
<laughs> Andito lang pala. Oh.
Dami, ang laki oh.
Ayan, damo ba?
Nanginginig sa laki.
Oh, damo tala, damo gid Ma'am Marie, anin Anglis.
Oh.
Ang dami.
Ito lalaki to, RG, kasi yung ilong niya matangos.
Oh, ganun pala yun, oh.
Oh, pag babae, pabilog.
Now I know.
Grabe, ang dami.
Lalaki pa naman.
Yan!